May nadiskubre tayong bulaklak guys sa ating paglilibot. Na sabi pa ng may-ari nito ay gamot daw ito sa high blood. So yung mga high blood dyan guys, ito na yung gamot. According to them ha, hindi naman ito sabi ng doktor. But sabi ng mga nagtatanim nito, ito ay gamot daw. Mabisang gamot na nakapagpapababa ng blood pressure. So ito na yun. No, ang bulaklak na yang ito ay ilalagay lang sa tubig. Pwede sa kumukulong tubig o doon lang sa malamig na tubig, yung plain water lang. Pagkatapos mong ilagay doon ng ilang minuto lang, pwede mo na daw inumin yung kanyang tubig. Ganitong bulaklak guys, no, hindi lang siya palamuti sa ating mga bahay, pero nakatutulong din kasi gamot daw sabi nila. So baka mayroon kayong nakikitang ganito guys diyan sa inyong paligid, no? Subukan nyo. Baka naman effective tong sinasabi nilang gamot or herbal daw sabi nila. No, kumukuha yung ating mga kasama guys kasi mga high blood yan sila eh. Ito yung kanyang bunga. Ganito ang kanyang porma kapag hilaw pa. Nangunguha sila. Marami yung kanilang kinukuha. Nakalimutan ko lang kung anong pangalan ng bulaklak na ito. Basta may pangalan siyang blue. Parang blue beret. Ano ba yan siyang tawag sa kanya? Basta blue yung kanyang pangalan. Kasi blue yung kanyang bulaklak eh. Yan yung sabi nila. Maganda tingnan naman yung kanyang bulaklak eh. Yan oh. Ganyan lang siya tingnan. Napaka-blue. Pero isa na pala siyang gamot. So guys, disclaimer lang ha, hindi ito galing sa doktor, kung hindi ito ay sabi lang ng mga nagtatanim na ito ay nakakababa ng high blood pressure. Thank you guys.